Sige na, Kim. Sige. Trabaho, na madali. Mabagal-bagal. Kailangan naman. Wala. Sa akin yan eh. Ito pa. Tapos na yan. Mamaya magtapos ko ang gawin ko. Oh. 1, 2, 3!
Kalakal naman.
Pabutas. Pa. Buhos na yan. Ah, walang lakas ah. Pa. Ito. Hindi na makabuhat. Yan. Hindi na makaya mabuhat ah.
Walang kalakal.
Grabe bigat talaga nito, no?
Tulak mo, huwag ka na mag-video.
Oo, ayun na nga, tinutulak na nga yan, di ba? Oh. Taas mo! Nana, taas mo. Nana, di na kaya. Di kaya. Oh, tama na to, magaan na. Tama na itong bawas. Yan oh. Oh. Sakto lang yung bawas. Huwag masyadong abusuhin ng katawan, Kim. Yan. Okay na to. Sakto lang yung karga. Ah, di masyado mabigat. Ikaw muna mag-atak, ako naman mamaya. Yan, si Intoy, oh. Di ba, Toy? Buhangin lang muna, Toy. Bigat. Di pwedeng punuin. Saktuhan lang talagang karga. Bigat-bigat.